Sinampahan ng reklamo ng isang grupo ng social media broadcasters sa mga taong nagkalat umano ng pekeng audio recording ni Pangulong Bongbong Marcos. Iminumungkahi rin ng grupo na magkaroon ng regulatory board na mangunguna sa pagpapatupad ng batas kaugnay ng social media. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Dumulog sa tanggapan ng P N P Anti-Cybercrime Group sa Campo Crame ang ilang kinatawan ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Yan ay para formal na maghain ng reklamo laban sa mga umano'y nasa likod ng pagpapakalat kamakailan ng mga video na may voice cloned o pineking boses ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa grupo, minabuti nilang magsampa ng reklamo, lalo't maraming netizen ang naluloko ng mga ganitong content sa social media.
Ang ginagamit po ngayon ay ang artificial technology, A I. Gumagawa ng deepfake na mukha, gumagawa ng, kunwari, sinabi ng presidente, sinabi ng ganitong opisyales, na kung sa pangkaraniwang tao, maniniwala kayo na siya talaga ang nagsabi.
Nakababahala raw ang paglaganap nito, gayong ilan sa mga manipulated video na umani ng libo-libong views ay pawang gawa-gawa lang, tulad na lang ng kumalat na audio recording kung saan nagdeklara umano si P B B M ng giyera kontra China.
Lalaban na tayo sa China kapag patuloy pa nilang angkinin.
The issue of uh, using artificial intelligence and other high technology, a clear and present danger sa buhay natin mga Pilipino. Our social media uh, practices, no, might be uh, something na matouch yung tinatawag natin na uh, national security concerns, no?
Tumanggi ang grupo na pangalanan kung sino-sino ang kanilang mga kinasuhan, pero ilan daw sa mga ito ay mga social media page, websites at mga personalidad na suspetsa nila ay gumagawa ng mga ito. Bukod kay Pangulong Marcos, may ilan pa raw na nabiktima ng ganitong kalakaran at nagagamit di lang ang boses kundi pati ang kanilang mga mukha sa pag-endorso ng mga produkto online.
But I assure you, we have names, we have websites, we have, uh, inaayos lang namin ito right now, no? And we are open to collaborate with uh, any government agencies on this, no? Para maayos natin ito.
Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, patuloy pa nilang tinutugis ang lahat ng nasa likod ng pagpapakalat sa edited video na may peking boses ni Pangulong Marcos. Mayroon na rin silang nakalap na impormasyon sa posibleng kinaroroonan ng mga sospek.
Actually, it's not the person behind. It is only the I P address kung saan nagsimula yung na-upload yung video. So, pwede natin sabihin niya na it can be they are using a uh, proxy server or a virtual private network. Kaya ang nakita natin ay sa ibang bansa natin nakita. But there are some I P address na nakita dito.
Ang tiyak daw sa ngayon ay hindi ito magiging madali.
Most probably, they are using fake identities. It's not exactly yung, yan, yan, these, these people are, they're using their true identity.
Kasabay ng pagsasampa ng kaso, ay tinutulak din ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas na magtatag ng National Social Media Regulatory Board na mangunguna sa pagpapatupad ng batas sa social media. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.